Ayan, tapos na may ilaw naman siguro sila dito sa labas, di ba? Bella, inom ka na ng tubig mo. Nandyan na yung tubig mo, ha? Ayan na, oh. Diyan na. Hoy, ano pang ginadila-dila mo dyan, ano? <laughs> Bulldog! Ay! Jackie! Ay, naku. Bukas uli kakain. Bukas uli. Ay, naku, ginasot-sot na talaga. Wala na yan. Diyan lang. Tubig mo yan.
Nandun yung tubig.
Oo. Meron na doon si, ano, tubig din. Meron din tubig doon si, ano, oh. Si Princess. Mm. Ayan, guys. Marami ng lamok. Mm. Ayan, Bila. Ayan, ah. Mm. Oy. Oh. <laughs> Oh, may pila daw talaga pala ito, nak. Sabi ni Ninong. Napilayan daw talaga ito si ano. Ito may pagkain sila dito. Oh. Iniwan ko ng pagkain. Dalawang yan, oh. Yung dalawang yan may pagkain na yun dito. Oh. Ang dami tang lamok pala dito. Ay! Ay, naku, lapitan ko ba daw siya? Oh, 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 dito na, dito na ako. Oh. Oh, babang, bang, bang, si Jackie, Jackie. Oh, tama na. <laughs>